Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Ang Aking Testimony sa Pagtulong sa Mga Tao. Noong unang akong naging born again at nagsimulang maging missionary sa Pilipinas, one hundred percent akong nakatuon at masunurin sa tatlong aral na ito. Una, mahalin si Jesus Christ ng buong puso, isip, kaluluwa at lakas ko. Number two, mas mabuting magbigay kaysa tumanggap. At number three, mahalin ko ang i- mga kapwa gaya ng sarili ko. Buong puso kong sinunod ang mga ito. Tuwang-tuwa ako sa simula, ngunit nagsimula akong abusuhin ng maraming tao dahil sa aking pagkakabukas palad at kabaitan. Nasaktan ako sa damdamin at may panahon sa buhay ko na ayaw kong tumulong sa mga tao. Di nagtagal, natanto ako nang hindi ko pinahihintulutan ang Diyos na gamitin ako para pagpalain ang mga taong gusto niyang pagpalain ko. Kaya naman humingi ako ng tawad kay Father God at humiling kay Jesus Christ na ituro sa akin kung sino ang mga tamang tao na gustong tulungan ni Father God para hindi ako maubo, maabuso. Humingi ako ng karunungan, discernment, discretion, at understanding para hindi na ako malinlang ng mga tactics ni Satanas na ham, humahadlang sa akin sa paggawa ng kalooban ng Diyos sa buhay ko. So yun ang end of my testimony. May Jesus Christ bless you.